Pa-check up ako sa kanya.
Ha?
Pa-check up na rin ako, libre lang eh.
Bakit?
Pa-consult lang.
Bakit?
Ha? Pa-consult ako.
Ah.
Kung ilan yung ano, inuman ng Ambroxol tsaka Salbutamol.
Siyempre mahal, alam niya yan.
Eh, sabi ko, i-check niya sa computer.
Ah.
Pinaano ko, meron pwede naman yun yung pa-check up sa kanila. Eh, pinaprint ko nga. Para at least meron akong copy ng lista.
Oo.
Libre naman, eh, suki. Pag sa suki.
Ah, ang dami naman damit ko.
Mga anak, ginamit nila. three for one hundred.
Ito one hundred lang.
Pag suki ka naman nila, okay lang yun.
Oo.
Libre lang. Wala namang customer. Eh, gusto ng mga bata natin.
Ayan ang gusto nila.
Face na.
Oo.
Sabi ko, mahal. Mga tumaas na, nag-sixty na. forty-five lang yun eh. Sa'yo mo ito lahat ah.
Ha?
Sa'yo mo na lahat. Give! Ah! <laughs> Naintindihan? Wala ka na.
Wala akong naintindihan.
Wala ako rin. Hindi ko alam.
Naintindihan mo?
Hindi mo wala ako. Sabi dyan.
Ganyan din ako. Pag hindi ko naintindihan, nag-uulang ako.
Wala naman ako kasing balak kausapin siya. Babatiin ko lang yung mga libertad tayo.
Eh, wala kang balak kausapin, eh, siya may balak.
Kaya, wait lang. Kasi tumawid tayo po. Makita yung ano.
Ay, alanganin naman.
Wala na, wala na. Wala na tayo. Hindi mo tayo. Wala na eh. Dami na ito, boss. Dapat yung ano, yung pang ano, marinate na ano, sauce na, bibili tayo.
Meron doon barbecue.
Pwede ba yung adobo? Meron ka dyan?
Oh, para ka doon.
Nakakala ko ni meron to. Lagyan natin.
Meron, okay na yun.
Marami to eh.
Okay na yun.
Tapos lagyan mo suka para di mapanis to. Para bukas may ulam na tayo. Bro, para bumili ka ng, ang laki na, two forty. Bili ako sa Adox, four hundred. Ang liit mo. Bagay, luto na yun.
Isang kainan lang.
Kahit na ano. Ito lang na. Ito maganda. Street light dito. Lalabas mo yung dito. Tambay ka na sa labas dito.
Oo, oh, nakaganyan ka lang.
Oo, oh, hindi, may nakaupo ka lang dito, tapos merong stand, may stand ka, parang isang stand lang ganito.
Oo.
Tapos nakatutok lang dyan, isang oras. Ganda yan.
Gagawin ko pong one hour.
Oo. Oh, para yun mo. Tara na ba? Ang tanong kung aabot. Aabot ka ba tayo ng isang oras sa labas?
Hindi tayo abot ng one hour dito.
Hindi nga. Ngayon siya sabi ko, sabi sa screen, tama na ngayon umalis tayo. Ay, isang oras mo na pang ano, tulong na pang tayo.
Kaya,
Kaso nalolobat kasi. Record mo lang, patong mo lang sa may bus. No?
oh, screencast.
Uh, sa bus mo lang ipatong, makisuyo ka. No? Kaso nag-uuga kasi.
Ay, ah.
Pag tumatakbo yun, no?
Aalis pa pala si Pao.
Ha?
Susunduin niya si Tate. Anong oras na ba?
Oh, wala pa mo. Ano? Paano ba?
Ano pa lang naman.
twelve hour na kaya?
Hindi.
Mala. Ay, tabi mo yung manok.
Hawakan mo muna kaya konti ko.
Okay.
Panan sa turo.
Oh.
Kaya nagatas lang.
Tapos naman.
Naamoy. Naamoy orange.
Camel kuya, apat. Tapos tatlong red, isang light. Ito
Dami siya, ano. Ayun pa, oh.
Wala, wala.
Bawas muna muna daan.
Ayun lang kuya. one twenty ko yan, one, one, one twenty-four. Kaya natin kung tama ba.
Sigarilyo pa lang.
Oo.
<laughs>
Malaki na. Malaki ng puhunan.
Ito yung binili nila. Sama yung barya nga.
Ay, sa likod mo.
Andyan, nilagay ko na lang.
one, one twenty-four yan.
one twenty-four.
Oo.
Huwag mo ibuhos. Sus, bago ra ba ng pitaka, uy?
Negosyante, no?
Hmm.
Ayaw yan. Ayun daw ang negosyo. Ayaw pagagano ng ano eh.
Bago pa naman yung pitaka.
Okay. Tama na. Bahala ko dyan.
Binuhos mo agad ang laman.
seven, eight, nine, ten thousand.
Wala rin akong hilan.
six hundred ba kaya? one, two, one, two twenty.
Hello?
Ito muna ako. Tatanong ko lang.
Ito, may ano siya, oh, mura lang yan.
Oo.
Patabi mo na to. Oh. Kunin na natin bukas.
Tatlo.
Wala pa daw?
Wala.
Yun, gusto mo yun, mga pesto?
Mga biskuit. Oh, kunin mo na yan. Bumili. Ay, ano pala.
Ha?
Asan ang gamot mo?
Ha?
Ang gamot mo na saan?
Nandito. one forty-two.
Wala pa daw silang chichirya?
Wala pa. Ano, baka may may-ari na.
Ito, oh.
Oo, madami naman tayo dito. Kakain natin na ito.
Malalaki to, eh, oh. Mura lang.
Saka malalaki yan, no?
Oy, eh, malalaki. Mura na yung tanong mo, magkano?
January na yan.
twenty twenty-five pa? Ay, malapit na.
Kailan na?
Ito, malo. Chili mansi.
Kailan yan? Kailan? Kailan?
Um,
twenty August? twenty August ano?
August pa. Hindi, January seventeen.
Ha?
Guys.
Ano na kaya?
Ilang araw na lang.
Ganyan yun, pag ano.
Next week.
Hindi.
Ano?
Wala. Lagi. Oo. Nakakita na sa akin. Ah, mga may ano na.
Oo, pumili ka na.
Mga diba na.
Pumuputok pala yan eh. Pag yan yung pitas mo ng mag... Dapat pala eh.
Be, ano to, yung namiminto pa ng pagka-berde, tapos pagkadilaw, ah, ano mo na.
Hilaw. Oo, hindi mo naman pati gilawin.
Kasi may bisita, may bisita darating yan eh.
Hindi mo, tabak lang doon.
Ayun pa, malo. Yung kulay.
Sampu lang to kaya?
Pampaano to?
Kulay blue.
Wala to. Sa ano pa to?
Ayan, Goya, mal. Magkano yun?
Wala pa to.
No, no.
Ayan. Taas.
Tag sampu kaya? Sampung piraso na ito. Tsaka sampu.
Oo, oh, fifty.
O, singkwenta rin. Eh, sampu rin to kaya?
Mm.
Sampu rin yan.
fifty pesos.
Five pesos lang ba?
Ah, five.
Isa.
Ito, pares din, five din.
Mm.
Pares lang.
Baka doon yan. Two, four, six, eight,
Ano?
seven.
Ha? one hundred lahat.
Ah.
one hundred.
Meron lang ito eh.
Ha?
Club. Ay!
La.
Wala. Wala. Limutan ka.
thirty-five lang din. Mahal na din.
Ha? Ang alin?
Yung presto. fourteen bigay sa akin yung presto. fourteen. Wala na. Yung sana kukunin eh.
Sana sinabi mo?
Sa bahay nila dito. Saka ng itlog.
Hala.
Oh. Ubus. Hindi, one five.
Akin na yan. Bibili, may bibiling ka pa?
Ha?
May bibiling ka?
Wala na. Wala na bibili.
Minggo, ano? Milkshake.
Anong pera? Kakainobo ako eh. Tara, ay, wag, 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 wag.
Wala, mama, wala sa akin. Sabi mo, guna.
Dadami yun. Delikado. Kasagasaan naman kayo. Sabihin nyo, tsamba. Wala nang pansakyan. Tulad niyan.
Di ba pwedeng ano ito, mahal? Paulit-ulit.
Hindi yan, kailangan, tabayanan natin. Pag matatapos na, eh, balik mo ulit. Hindi ko alam kung paano pa, pa, ano, pahabain yung ganyan, i-edit, no? Yung parang lumabol na, ano? fourteen minutes na. Tara na, okay na to. Pwede naman, abangan mo lang. Pag matatapos na, i-ganyan mo lang ulit. Balik.
Lagari may magpunta doon.
Ba't gabi na ata sila ngayon nagsarado, no? Ginagaya na rin nila yung M L ay yung Cebuana.
Sino?
Sila da hanggang five lang sila eh.
Baka marami pang ano. Baka nag-audit lang. Baka nag-audit. Bibilang pa.
Kumain.
Marunong mag-giveaway, boy.
Tama na ka na. Sabi na lang
Ang dami nakain, mahal. Ang halo-halo.
Oo, kasi malamig.
Traffic, grabe.
Talaga nga tayo.
Oh, traffic sa kabila, oh. Hindi tayo naman napatawid, eh. Andar na andar, eh.
Kaya tayo meron. Wala na. Hindi kilala si Toto. Toto, wala. Katrabaho yata sa akin, Toto, nakita ko na ano eh. Parang pabrika.
Nagtatrabaho naman talaga yun.
Oo, ano. Parang dalawa ata sila. Isa,
Ha? Ano babantay dyan?
parang gabi yata yung isa, sa umaga. Parang gano'n. Ewan na.
Parang wala naman ata silang anak, no?
Hindi, minsan yung babae nagbabantay. Minsan nga, sa Toto. Baka ano.
Dahil nakain.
Hindi sa atin, no? Hindi pa binuksan natin yung pang-ilaw.
Yan. Ha?
Hindi pa yata binuksan yung pang-ilaw.
Nga ano?
Hindi mo. Hindi pa siya binuksan yung ilaw. Hindi ko naramdaman na madaling.
Si Paula itong pakailam eh.
Oh, bukas naman talaga.
Ha?
Bukas naman talaga kasi lang ano.
Bukas?
Ano? Hindi talaga. Ewan. Wala. Wala kaya.
Bunso! Hindi mo talaga naisip buksan tong ano dito?